Anong amoy yon? Ang sakit sa ilong.
Ang baho!
Amoy yosi. <coughs> Ang baho nga. Sinong nagyosi dito? Bawal yon, ano ba?
Break na tayo. Ano na naman ang reason mo? Na? Wala lang, ayoko na.
Ano nga?
Ikaw kasi tipo ng babaeng hindi siniseryoso.
Bakit naman lagi nagagaydan si Mariposa? Ang dami niya ng offenses.
Nagdala po siya ng alcohol last week.
Pati yosi, ma'am. Kikipag-away din po siya.
Tulungan niyo yung kaibigan niyo. Isang offense lang, baka ma-kick out na siya.
Hala. Shucks. Si Marie ba yan? Sa true, grabe. Patingin. Guys, si Marie. Marie, ba't mo ginawa yon?
Yung ano?
Hindi niya pa alam. Mas famous ka na ngayon. This is not a joke, guys. May bago na naman siyang offense.